Sa tatlong pirasong sow feeder para po sa aking baboy inahin mga ka-farmers o sa mga dumalagang baboy. But before we continue, isang magandang tanghali po sa ating lahat mga kababayan. So, ito guys, bago natin i-share sa inyo ang feeder na yan, magpapakain lang ako sa akin pong mga baboy saglit. Kasi sila po ay dapat nang kumain sa mga oras na ito mga ka-farmers. Bumili po ako ng tatlong pirasong sow feeder para po sa akin pong magiging tatlong pirasong triplet na gestating pin mga ka-farmers. Yan, unahin ko lang ka-farmers itong ating isang patining and then yung isang gilt dito. Okay. Oh, baliktad. Ngayon lang po ako mga ka-farmers bumili ng sow feeder simula sa aking pag-alaga ng baboy. Oh, ngayon lang talaga. Orong di, orong. Kukunin natin yung natitirang tubig. Papakainin ko lang ka-farmers ang baboy ko saglit ha, habang waiting tayo saglit sa pag-open ng sow feeder na aking nabili kanina. I mean dumating kanina no, mula sa Orange Up. Okay. Kailangan natin ng gunting.
Ito guys, oh. Ah, matigas man. Makunat man ang silupin guys.
Wala ko.
Ang gunting ko is nasa may...
Wala ka sa store nila.
Ah, sige, pakisuyo. Shoutout po sa 20 viewers mga ka-farmers. Ayan, so ang aking kulungan, I mean bago ko i-open guys, ang akin pong kuha na yan. Ito po, <clears throat> excuse me. Kailangan ko lang pong hintay-hintayin ng gunting. May pakibilis konti, may. Sa totoo lang ka-farmers, ako po ay magkakaroon kasi ng pag-aayos po dito sa aking kulungan sa fattening, no? Konting adjustment lamang or konting pagkakaroon ng changes kasi nga mag-add tayo or ako ng tatlong gilt dito. Kaya nagbalak po akong magpagawa ng triplet na gestating pin. Kaya atin po makikita mga ka-farmers, meron po tayong tubo, no? Yung mga GI na tubo. So buksan natin. May pasuyo may sa ano, alcohol may. Nandun sa may medicines box. Please lang. Actually, nasprayhan ko na to kanina ka-farmer sa labas bago binuksan natin ngayon. Okay, ito na ka-farmers. So, salamat po seller, no? Na-order po namin to sa Orange App. First time in my history po, simula na ako po ay bumili ng or nag-alaga po ng baboy, no? Simula pa noon. First time po in history na ngayon lang po ako bumili ng aluminum sow feeder. Me, pasensya ka na ha. Kailangan ko rin isa pang last na lang na utos. Please. Pasensya ka na ha. At salamat sa iyo. Yan. Ang ganda nito guys, oh. So, nakabalot naman, okay naman. Ngayon po, atin pong kakata. Baklasin na pala. Yan. Para mabilis, kakat natin.
Shoutout mo daw si Richard Tuason. Pa-shoutout dyan from Panglao, Bohol.
Richard Tuason, shout out po mula sa Panglao, Bohol. Maayong udto, sir. Magandang tanghali sa iyo.
Panglao.
From Panglao, Bohol, no? Shout out po sa iyo. Mukhang matigas to, ah. Ayan, mga ka-farmers, meron na po tayong blessing, no? Bagong blessing.
So talagang sinadya ng seller na ganito pagkaka-arrange nila sa items bago pinadala sa akin kasi para at least hindi magkakalampagan sa biyahe, no? Sa courier o sa cargo. Okay naman. Maganda naman yung kanilang pagkakabalot. Malaki pala itong mga ka-farmers, no? Malaki pala, oh. Pasensya na kayo guys kasi sa totoo lang, ngayon lang po ako nagkaroon ng ganito sa buhay ko dito sa aking backyard piggery kasi nga kadalasan po sa aking or halos lahat ng kainan po sa aking mga baboy mga ka-farmers ay panay or puro lahat simentado, no? Simento. Then ang iba naman po, naglagay lang po ako ng tiles sa floor. Sa flooring I mean, sa iba kong pasungan or kainan sa mga baboy. Yung kainan po sa gilt ko ay nakatiles po yon ang ilalim, yung floor area. So sa kabila namang patining doon, nakatiles din ang ilalim, no? So dito sa binabalak kong tatlong gestating pin, ito na gagamitin ko. Papa-fix ko na lang to, papa-welding ko na lang. Ayaw ko ng ano guys, ayaw ko po ng yung gumagalaw-galaw kasi nga maingay, no? Ang baboy kasi ano yan eh, iniingay nila to eh pag hindi naka-fix. So balak ko ipapa-fix ko na lang para hindi maingay. Kasi pag hindi ko ito ipapa-fix mga ka-farmers, maraming kapitbahay, baka bandang gabi makakahasil ako ng ibang kapitbahay. So hindi maganda, no? Okay naman guys, oh. Yan, tignan natin ha. Santabi ko lang yung aking welding rod, no? Bumili na ako ng welding rod. Ayan. Santabi natin. Okay, advance kong sabihin mga ka-farmers, ang presyo. Kasi yan po ang aking tinitle sa thumbnail ko. Ang price po nito ay, kung hindi ako magkakamali, ang tatlo na to mga ka-farmers, tatlong piraso, ang binayaran ko ay 3,720 kasama na po ang shipping fee. Ulitin ko po mga ka-farmers, ang akin pong information na akin pong ibabahagi sa inyo ngayon mga ka-farmers, kung magkano ang bili ko sa tatlo ay 3,720 kasama na po ang shipping fee. Ayan. Sa Orange App po namin ito nabili mga ka-farmers.
Naalala mo ang ano may? Store? Store name?
G I R N
RN. Sa notebook please, sa notebook. Pakikuha na lang please para hindi ako magkakamali sa pag-announce dito sa public nga na video.
R E N.
Patingin, patingin please. Akin na. Aray ko. So mga ka-farmers, ito po ang pasensya na, hindi po namin nakuha ang link. Honestly po, bago ako nagsimulang mag-live ngayon, kinommunicate ko ang Orange App na amin pong inorderan. So nagsabi si Orange App na kukontakin muna namin yung seller nito. No, kasi gusto ko kunin sana yung link. Para po sana ang purpose ko mga ka-farmers, kung sakaling meron man dyan mga ka-hog raisers ko na gusto pong nawala pa nito sa babuyan, tapos gustong magkaroon ng ganito, gusto ko po sanang i-share ang link. Kaso nga lang pasensya na, no, kasi hindi ko po nahintay na kunin sa kanila. Hindi pa kasi na-send sa akin. Pero kung sakali man mga ka-farmers na kanila pong ibigay sa akin yung link ng product na to, no, pati yung store. Ang store pala ito, ihahabol ko ang link kung sakasakaling replyan nila ako. So ang store name po ay letter NRJN28. Yan po ang pangalan sa binilhan namin, yung store, no? Okay? Maganda siya.
Shout out po Kuya Dodong ni Nivi Lumahay.
Sino, sino?
Si Ninivi.
Ninivi?
Lumahay.
Ninivi Lumahay, pa-shout out. Oh, shout out sa Bossing Stitch TV. Angayan kayo ka hinoon og reporter sa IBS. Kay detalyado kaayo mohatag sa information. Daghang salamat sir ha. Okay, James Patrick Malgapo. Bossing, gaano kadami ang pagkain sa 10 pieces na biik? Ayan. Depende po. Pakikuha mo sa isang cellphone kami. Depende po mga kababayan sa edad ng biik. Linawin ko lang, akin na, akin na. Kailangan nating magbigay. Bago tayo magtapos sa video na ito, bibigyan ko ng kasagutan yung pong tanong dyan ng ating kababayan. 10 biik, iisa-isahin ko lang ha. Sisimulan ko sa edad ng biik, simula po sa booster. Okay? Booster stage, halimbawa, 70 grams, 50 to 70 grams, no? Per head per day. Times ko sa 10 heads. Ayan. So, ang kanila pong kakainin ay 700 grams po sa 10 baboy per day. Okay? Sasabihin naman natin sa pre-starter mga ka-farmer. Sa pre-starter, simula po sa 36 to 60 days mga ka-farmers.
Ang tinatanong niya is 20 days.
Paano 20 days?
Nasa, yung bake niya, 20 days na.
Ah, sandali, sandali.
22 gali, 20.
Linawin ko ka-farmers. James Patrick Malgapo. Ang unang tanong niya kasi ay Dito tayo sa isa. Ang unang tanong niya ay, sandali ha, ititrace ko lang. Gaano kadami ang pagkain sa 10 pieces na biik? Depende nga po sa edad. Sasabihin ko ka-farmers, halimbawa, ano na ba yan sir ang pinapakain mo? Ganito na lang para mabilis po ang explanation ko. Ano ba yan? Starter na? 20 days o pre-starter? Kung sa pre-starter, i-bonus tip ko na lang to ha, para sa iyo Sir Jay. I-bonus tip ko na lang. Kung meron kang pinapakain na feeds pre-starter, sa pre-starter kasi, ang kakainin sa baboy, sa bawat biik po, ay aabot yan ng 500 to 700 grams. O sabihin natin na 500, that is ano yan, half kilo, no? So kung meron kang 1/2 kilo sa pre-starter ha, 1/2 kilo, kabayan, ita times na 1/2 kilo per head per day times natin sa pulo or 10. 10 na biik. Ibig sabihin, yung kakain ng, papakita ko. Ayan. Okay? Ayan. So, 0.50, half kilo times natin sa 10 biik. 5 kilo. Ayan o, 5 kilos. Sa bawat araw, ang kakainin sa 10 biik. Okay? Ito, dagdagan ko na lang din. Kung nagpapakain ka ng 3 times a day, divide mo lang sa 3. Ibig sabihin, 1.66 kilos ang kakainin sa 10 biik sa bawat kain. Okay? Ngayon, kung sakaling twice a day ka lang napakain sa bawat araw, divide mo lang sa 2. Oh, 2.5 kilo per meal sa twice a day o 2 times a day feeding. Ngayon naman sa starter mga ka-farmers. Sa starter, halimbawa, nagpakain, ano yan kasi, 1 kilo hanggang 1.2 kilo. Sasabihin na lang natin, sasabihin ko ka-farmers, na sa starter stage, sasabihin ko sa 1 kilo, halimbawa, pipiliin mo yung 1 kilo, times mo sa 10 baboy. 10 kilo po, 10 kilo na starter feeds ang ipapakain mo dapat sa kanilang 10 sa bawat araw. Kung nagpapakain ka sa kanila po, Sir James, sa bawat araw ng 3 times a day, 10 kilos, divide mo lang sa 3. Oh, ang quotient ay 3 kilos, no? 3 kilos or 3.33 kilos sa bawat kain ng 10 baboy mo. Okay? Kung sakali naman po, i-divide mo lang sa 2 kung twice a day ka lang nagpapakain sa kanila. 5 kilos ang dapat nilang kainin sa 10 biik mo o baboy sa bawat kain. Ayan. So, ganun lang po. Depende po sa ano, tandaan po, depende po sa stage or edad ng baboy. Ito po ay controlled feeding ang sinasabi ko po ha. Controlled or sukat na pagpapakain o restricted feeding. Ayan.
Balik tayo dito saglit. Ako wala pa akong idea mga ka-farmers kung paano to ikakabit. Kasi ito, sa totoo lang, hindi pa to, ano, hindi pa to nabubuo. Wala pa yung welder ko eh, talagang may pinupuntahan pa. Malaki pala mi oh. Pero parang may damage mi.
Oh, sa biyahe.
Oh.
Pero pwede magawa ng paraan.
Merong ano, hindi. Dito wala tayong tinatago ka-farmers ha. Wala po akong tinatago sa aking content. Simula sa pagsimula akong nag-vlog ako. So meron dito may damage. So ipapaspat na lang natin to. Ito guys oh.
Sa biyahe siguro yan.
Kaya ko inupin ngayon kasi nga para makita natin. No, dito okay siya.
Oh, sa biyahe yan.
Okay? Dito sa biyahe siguro kasi minsan alam mo ng courier, yung mga staff eh hindi lang item ko yung kanilang dinadala sa delivery. So which is sa ganitong pangyayari, decision ko na intindihin ang nangyari, no? Ano po? Yan, may butas oh, may buho ba? Kung sa Bisaya ba, may buho guys oh, may buslot oh. Hmm?
Oo.
Di ba? Kita nila may?
Oo.
Ayan.
Oo, kita na.
Okay, nakita nila. Di ba gagawa naman paraan niya? Paspatan natin sa welding rod na pang stainless din. Okay? So, ang isa may defect. Okay. Check natin dalawa. Check natin kasi sa totoo lang, mas maganda na yung magsasabi tayo ng totoo mga ka-farmers. Ayaw ko po kasi na pinapakita ko sa inyo ang content natin ngayon tapos may nakita akong defect, ano, problema tapos hindi ko sabihin. Pakita natin para totoo, di ba? Dito okay naman siya eh. O, di ba? Okay to, ang isa. Yung isa naman, bugat na guys. May kasama pa pala ano may oh. Nakakarton. Ano kayong laman nito? Free? Freebies nila? Sandali. Agoy ba? Ito may kasama oh. Baka yung mga nut or mga bolts pangkabit. Kasi nakalagay po sa kanilang description sa store nila na may mga free daw. Baka yung pang-connect mo sa ano dito sa kabilya o bakal o tubo.
Thanks. Thank you. Posting sa pagtayo ng high sa babo.
Aha. You're welcome po Sir James. Basta tandaan mo, no? Ikaw po ay isa sa mga inspirasyon ko sa pag-alaga ng baboy kasi nga baguhan, no? Okay? Diyan kasi ako dudulot ng munting kaalaman din talaga sa mga baguhan kasi yun talaga ang pinakamithiin ko, ang makatulong sa mga baguhan. Sa mga expert, syempre, mabuhay po kayo. Tandaan mo, Sir James, ha, bago ko makalimutan kasi minsan kumukunik-kunik yung topic ko. Tandaan mo, depende sa age ng baboy. Meron akong nilagay na link yata o nakalimutan ko. Ihabol ko, Sir James, ang link ng feeding guide for fattening dyan po sa description sa video ito na pwedeng makatulong sa iyo pong mga baboy, ha.
Before.
Kung ano? Scissors, gunting. Ano kaya to, guys? Tignan natin.
Mga tornilyo.
Baka mga bolt ba? Pangsuksok sa ano, pangsuksok o panghigpit. Ah, nakakarton. Matibay. Yun lang po ang isang problema. Nagkaroon po ng damage. Pero di bali, ayos lang, may paraan naman eh. Ito po. Yun. O, ito.
Ay, ito ang lock. For example,
Dito yan kukunik. Kung hindi ko man maano, basta dyan lang. O, ito, may tubo pa. O, ito.
hindi. Ito, lock to dito ng, for example, aangat ka nun. Iangat mo, di ba? Pagbaba niya, ito ang lock na nakita na ko nito.
Sige. Thank you sa iyong ano, salaysay. Okay, itong isa, ano naman, buksan natin para matapos na tayo.
Ano lang yan, 3 set rack.
Eh, mas maganda na buksan natin sa publiko para at least makita po ng ating mga organic supporter. Di ba? Mamaya may gold dito may, di ba? Farmers, joke lang ha. Buksan natin, pakita natin yung totoo. Huwag tayo magtago-tago ng mga karanasan natin kasi matapat tayong tao eh. Ito guys. Ah, set nga, tama.
Kasi,
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Okay? So dahil tatlo, tag dalawa-dalawa. Para sa pangalawa, kulang isa na sa'yo.
hindi rin sa akin.
Ito na po. Okay.
Hindi ng tubo mo.
Ano isa? Ito? Ito? Okay. So, hindi ko na muna studyhan kasi grade 1 pa lang ako sa ganitong klaseng ano, mga bagay-bagay. Pag-aralan natin to. Diba? Maganda siya. Okay, so ulitin ka farmers. Gusto ko lang i-announce ulit ang presyo kasi may mga huling viewers dyan. Ulitin ko po, ang bili namin sa tatlong piraso nito ay 3,720. Magkano isa nito? Mga 1,000 mahigit. 3,720 divided by 3. Lumalabas po, 1,240 yung isa. Ganun po ano. Okay, so bago tayo mag-end, puntahan natin saglit yung aking mga biik. No? Bibigyan ko po kayo ng munting ano sa aking mga biik, mga ka-farmers. Ayun sila, ayan. No, talagang postpartum pa rin si Mother Pig na yan. Ito, wala akong problema dyan sa inahin na yan, ka-farmers. Wala po akong problema sa totoo lang. Simula ng first parity, nagbata siya noon, second hanggang third. Yun ang third niya. Yung Pietrain na boar. Pure Pietrain na boar ang ginamit ko sa kanya. So wala po akong problema dyan mga ka-farmers. Hindi po ako nagpupuyat dyan. Ang pinoproblema ko, ito. Hindi naman talaga problema eh. Kasi talagang given na sa buhay ko na ganyan ang aking inahin. Tanggapin ko na lang. So mayroon tayong hinarang na kawayan para at least hindi po makakapasok ang kanyang mga piglets dito banda sa kanyang uluhan. No? Okay? Dito rin ganyan. Ayan sila guys, oh. Ayan. O, di ba? Ang iba nandun sa may ilaw. Samantala po yung aking ano, gilt, ayan. Kakapanganak lang po. Kagahapon ng madaling araw ng isa. Ito naman guys, ang inabang-abangan ko this coming October 2. No? Baka mag-advance pa mata kasi naghahubag o namamaga na rin yung kanyang labasan ng biik. Okay? So ayan ka-farmers. Ako po si Dodong Villaran ang nagpapasalamat po sa inyong lahat mga ka-farmers sa inyo pong patuloy na pagtangkilik sa aking mga simple show sa aking backyard piggery. Mabuhay po kayong lahat mga kababayan. Happy, happy farming! God bless us all and peace out everyone. Bye-bye!